Hey! Bibigyan si mama mo doon. Kadali, doon ka oh.
Dito ako.
Dito ako para sa ilay dito sa may pinto. Hindi ikaw at hindi kita.
Hindi ah, kita eh.
Ay, sasabay ko sa mami.
Doon ka, si mama mo dito pag kami nabili. Bala sa mata.
Padamihan ng mga sandok.
Iwatin ito padalawang ko maubos na.
Hindi ako gutom.
Gineng!
Ayaw daw ni inay.
Ah.
Lagi dyan daw din na, tigisa tayo. Ah, gusto mo rin ng ganyan, ha?
Natin dito. Gusto mo to? O, sa'yo na. Pwede ko sa'yo na yan.
Kanino to?
Saan ka nagpabili niya? Aga.
Dito pa ako.
Mabot.
Bahala ko na na.
Kainan na lang.
Maliligo din ako sa ano, sa swimming pool ko mamaya. Bo bukas. Kasama ko sa swimming pool ko, ma'am. Bukas. Ako din masama sa swimming pool.
Bayoko!
Do, sa swimming pool ko.
Tulingan!
Kung tayo magsalita pa rin.
Inihaw!
Tulingan ba ko?
Tulingan at bayoko! <laughs> Mamaya ka!
Yan yan.
Kaya sampalin ko ng kaliwat kanan.
Ibig niyo sabihin, may video yan kanina pa?
Sit down.
Hindi.
Opo, opo.
Ano?
Opo, opo.
Po.
Madilim.
Paano ko? <laughs> Nahanap ko.
Ayoko, mami.
Sa'yo na dyan.
Ay, hindi ko na kayo.
Ice candy!
Eh, may pa ako. Eh, ayaw ko.
Hati na lang kayong dalawa. Hindi kaming dalawa ang hati. Ang sa inyo.
Wag.
Hindi yan. Kay siya na yan. Hati tayong dalawa.
Ay, hati din akin.
Ay, nalawan mo.
Hati din akin.
Hindi mo pwedeng hatiin yan na nakain ka.
Kumain na rin tawasin.
At matutunaw.
Akin na lang po yan. Hmm?
Ang dami.
Matutunaw siguro to.
Huwag mo nang hatiin yan.
Hindi to, hat tayo din sa tulingan, oh.
Matutunaw ng dalawa.
Tulingan.
Hindi, hindi nga.
Hindi na nga.
Putulin.
Matutunaw nga parehas. Ay nakain ka pa.
Tingnan mo, tingnan mo na.
Oy, dalawa naman ang magiging sa iyo. O dito na sa iyo yung isang putol. At akin itong malaki. Para hindi matunaw siya. Alang ang dalawa-dalawang hawak mo. Paano pagsubo mo?
Ito, akin yan. Sa, sa ito.
Mamaya ko na aba
Isaw.
Ew.
Yung kanin kay Emily kagabi, ano?
Hmm?
Yung kanin.
Pag kinain ko yung kanin mo yan.
Hindi nga eh.
Batilaw, hindi.
Ha?
Batilaw?
Tawa hindi.
Hindi, hindi ah.
Tawa.
Hindi na, hindi naubos.
Ha?
Hindi naubos at ang ulam daw ay makati.
Hindi ng kanin.
Luto na siya
Ayaw ko ng tirhan.
Hindi kaya.
buto.
Naubos mo kanin.
Boss, ay kaya sabi ko kay Emily, ito, kunting habang buhay kakain ko.
Huwag mo ng tirhan, makati pala ay.
Hinahila ko, oo nga, mamaya.
Ay, paano ano ay? Hindi ang kinain namin yung kanin mo.
Ay, ba't si Siya niya kumain doon ay batilaw pa?
Ubos, ubos yung kanin.
Wala man, wala man.
Ubos, ang hindi, abag ang, ang bawas ng kanin na yun.
Ay, hindi, ah, tira ko sana. Ay, sabi ko, tat, tatarag ko.
Kita sa video. Yoba.
Ay, inubos ko na.
Manipis lang yun.
Yung kakakati daw ng ulam.
Mani. Makati, hindi man, hindi makati yan.
Wala lang kasi.
Dahil ulam ko rin man. Nadaan dito si Miling bago bumalik ko sa manantin.
Tuloy ko din ito mamaya.
Ano?
May hawak na nga kwatro. Abay, nagbili pa ng bilog dun sa bahay.
Tayo hati tayo ha.
Nagbili na. Alak.
Bilog. Mm.
Ay, may hawak na kwatro.
Oo, nagbili pa ulit ng bilog.
Sino kainom?
Wala, yung mag-asawa ang magkasama eh. <laughs>
Hindi, nabalikan.
Naririnig ko nga.
Yung hindi kasama si Mili nun. Kaya nung natabi yung babae, ano, lalo tagal din ako
Mm. Ano no, ay, sinundan.
Ayoko naman.
kinakain, inubos dyan ay.
Ako ngayon nakakaidlip na.
Makain ka, Roy, dyan?
Sabi sa akin ay, gising pa kayo si Emily, sabi ko, hindi ko, na, na, na,
Makain ka? Isda.
Mm.
Live na live!
Mm.
Pala.
Tilaok! Sabi ng manok!
Tilaok din. <laughs> Mm-hmm.
Ang sarap ng bayo ko, ano?
Sasabayan ka na naman. Lahat iiyo na.
nanganagpuan ano, nananap, nananagpuan,
Kaya nadala pa man din na-subscribe ko yan. <laughs>
nananagpuan,
Mandan talaga yan. <laughs>
Bunga nga, tawa sila.
Ito na ba tayo ah?
Tunawin mo hiraw.
Hmm. Lakihan mo nga ngamhang.
Ang kanin kong sandok ay pandalawang tao ay.
Oh, masarap ito.
Ang dalawang tao pero isa lang makain.
Mm-mm, pandalawang tao pero ako lang makain.
Ano ko nila kasi baka natin ko kuya, no? Nakain pa kayo. Ay, dito lang ang guro ko.
Hello?
Ikaw!
Ah, ban.
Na, pag kumain.
Tangina mo tawasin! Tangina mo!
Ang ang
Ngirik na yung ang pusa. Buti ko alam mo yan!
Ay, mo ko sila dito. Pinapunan ko lang.
Tangina.